Hi guys, welcome to Alvis Vlog.
Hi!
Yes, so we am very much happy today kasi nga kompleto ang Alvis Vlog. So naa jud si Gabi today. Ayan. So pero you know what, guys, ang pinaka-special na karon na event nato karong hapon na is walay lain, makauban nato si
Pinakagwapa,
pinakahamis,
pinakahumble,
and of course, sikat sa Mati City na vlogger. Walay lain ko dito nang i-welcome. One, two, three, go. Ladies and gentlemen, Madi! Ah!
Wala na giro na namin mo kasal ya.
Oo. Ito, mao ning kasal na pa segment. Ay, ang bongga ha, ang bongga ng arrangement ng ano natin. Interview.
I couldn't agree more. I love the butterfly.
Yes. And you know what? Ang bongga ng ating arrangement ngayon sa ating pa-interview with Madi. Kasi special si Madi.
Oh my God, this is not actually, ano ha, scripted.
Yeah, <laughs> pinakalit lang ni guys.
I am <laughs> Pero ko diri kay makikuan lang ko makikaon.
<laughs> Actually, we explain sa nato sa mga viewers no. Actually, na ako diri as a host, na si Gabi as a singer. And of course, <laughs> Na si Madi diri as makikaon lang.
Nako diri as a beauty queen. Sarap lang. Oh, makikaon lang.
Kasi birthday ni <laughs> Shout out natin ang LMP House.
Uy, sakit lang ito. Sarap lang. Yes, shout out na sa LMP House.
Yes,
sa mga wala pa ka-follow dira sa ilang page, follow them, follow Kuya Ria, and of course ang Alvis Vlog. Kana sila i-follow na sila hug sila guys, palihog ko. <laughs> Palihog ko. Ayan.
Yes.
Actually, kuan wedding na nila karon actually sa LMP House Admin.
Oo. May 10,000 plus followers kasi ang ano LMP House.
Wow.
Oo, di ba?
Numbers.
Ikaw ba?
Timing sad ba? Na timing sad ba nga tulo jud ka buka vlogger na nagtapok.
Ah! Sakit mo na.
Ayan, shout out sa Dax. Uy, shout out natin ang Dax Familia.
Ayan, Dax Familia.
Dax Familia, oo.
Creator diri sa Mati.
Yeah, oh. Basta ganahan mo pansin sa mo Dax Familia, char lang.
<laughs> Yung sa
<laughs> Yung sa Dax Familia. Uy, grabe kasi yung Dax Familia, no? Kanang grabe yung mga content kay as in, hadlok pero funny and very challenging.
I love the And the people as well behind that, ano, content.
Mga bet na ko la. Yes. Anyway, Madi.
Murag, like ka tanaw dira. Sexy ka tanaw.
<laughs> Uy, wala ni kat-kata, upload din siya diretso.
Uy.
Oh, wala ni kat, wala ni kanang kuan.
Sige, sige, go.
Wala ni kanang mahal mga kuan na to mali. Kat, diretso
Actually, nakuha naman mi diri. Ate namin kuan, kasal. Ganun na naman ko diri.
<laughs> Uy, you know what, guys? Ang pinakabongga manggod kay Madi kay as in, yung gipatulan bisag mga gagmay pa mi na mga content creator.
Uy, grabe mo ganun.
Eh, di ba?
Ah, sige.
We have to ano ba, accept the fact that there's a lot of vloggers manggod na when it comes of guesting, grabe na mo demand na, o di ba? Imagine you have almost 300,000 followers, but still this is free.
<laughs> Wala ba ko dito bag?
Wala lang expect.
Ah, wala lagi ah, wala share.
Kung makasweldo na ta, share na niya.
Ah, na lang.
Oo, collab ni eh. Oh, ano na lang. Anyway, kumusta si Madi karon?
I'm good. I'm good.
Wow.
<laughs> I'm good. Yes, I'm good. Actually, <laughs> ayan.
Oo.
Okay ka, ay. <laughs> Nalapas ako ang kuan. Yes, Okay ra ko, okay ra ko.
Ipasok sa ako. Anyway, okay. Kumusta ang love life ni Madi karon?
Okay ra ko na. <laughs> Ikaw.
Kita
Ata ni bali ah. Bali okay ra, okay ra ko. Okay ra jud ang tanan.
Kasi, Madi, nakita na mo perminti sa mong vlog na na perminti mong uyab. So, unsay feeling na maga-vlog ka perminti naka-inspiration?
Eh, di mo siya, dili siya ko inspirable. <laughs> Wala lang. <laughs> Gusto na ako sa uban. <laughs> Wala ra man.
Vlog siya.
For the vlog.
Kung saan din for the content na ini?
Di para na ako matrobak-trobak kung magbulag niya.
<laughs> Uy, ang balita na to actually.
No, my God, ako ba na.
Oo. Ang sikat po na vlogger, di ba nagbulag na si Inday Ligaya?
Ay, si Inday Ligaya. Oh my God, so sad.
Si Ram. Unsa mong ma-comment ana na mga panghitabo, Mad? Since ikaw na po kay uyab sa content creator.
Ay, nakulbaan ka ba sa kami sunod? <laughs> Dili, normal na jud kaayo ang kanang magbulag. I mean, tanan jud tao mapadulong sa kuan, sa ginaana nga sitwasyon. Ang asawa man gani magbulag.
Correct.
Pero kato nga part kay Inday, sad lang kaayo kay okay na good sila.
No, grabe na no. Oh, kami bulag na mi dan, wa pa mi nagkauyab.
<laughs> Dili ang makasad lang mo gud ra, ang makasad ra kay behind the camera mo gud, dili na toxic na day ang relationship. Ana good. Ang abi sa mga followers, okay ilahang dagan, okay ilahang relationship, pero dili jud, dili tanan ha, dili tanan. Pero so far so good kami, okay ra man pud mi.
Sana all ah. Ang pangutana, pila ka percent? Uy, shout out lang kay Uncle Chito. Oo, kay no sa man mo si Madi para sa pag-interview.
Uy, Chito!
Oh, di ba?
Uy, daga man nag-ingon sa ka pero okay ra uy ba, di mo wala man tayo.
Layuan siguro si Uncle Chito.
Dili uy, kisa ra pud ta.
Chit chat ato ibay.
Ang imo kay chat chat na lang.
Ibang chit chat ata napuntahan ni Madi. <laughs> Oh, ayun na, continue tayo, Mado. Kay since nga marami din tayo mga followers na nagtatanong, of course. You have almost 300K followers. Ang tanong ng bayan, may napundar na ba si Madi?
Uy, dili pa. Ah, wala <laughs> Nasa laki tanan, guys.
Padulong ba tanan? Guys, Mga interview guys, ta wala jud kabuluhan.
Uy, charot lang, joke lang.
Di ba, Gab? Kumusta ka diha? Tingog po.
<laughs> Wala, di mo tayo si Gabi kay wala siya ginamit. <laughs> Eh, wala, wala, wala pa ko napundar, guys.
Oh, mo, tinuod na. Mahugmak imong bagong gipapanday na balay.
Dili ba to ako?
<laughs>
Dili to ako, dili to ako.
Wala pa ba motor na napalit ana? Oh. Di ba humble gyud kaayo siya dai ngunana siya, ngunana ka humble <laughs> Pero grabe mad no, in fairness ang connection with the people sa mga dili lang sulod sa Mati, Mindanao, di ba?
Ano mo sa alak tanan.
Nakabot na ka bisag asa, nag-judge ka, gi-invite ka na to be with the show ana. Oo, so mora to. <laughs> Dili mo na ilang gusto na ay shout out Joy Hamloy. Oo. Si Joy Hamloy.
Si Joy. Ay, oo.
Joy Hamloy. So eto na, eto na. Since na yun ang gusto mas At least natubag na nato ang mga pangutana sa tao na wala pa na fundar.
Hi, ate. Oo, wala pa.
So meaning guys, dili porkit na taas na taog mga followers no ana tayo mo kita na gamay sa Facebook, mapundar dai nato ang gusto nato, dili mo na nakadali. Oh, di ba? Oh. Shout out to Joy Hamloy sa gustong magpa-reband og magpa-uban pa man magpa-upaw, just visit Joy Hamloy sa Lawi. <laughs> Ayan na. Oh, di sa diri. Ano sa diri? Ah. Ayan, eto na. Oh.
Casual interview na po ni Roy.
Oh, napaalis na tuloy si Gabi. Oh. Ayan, mag-hi ka muna.
Hi, Gab.
Mag-hi ka muna, Joy Hamloy.
Hi everyone!
Joy Hamloy is nagakuan po rin siya, padulo na po rin siya mag-content creator.
Oh, as in.
Someday.
Oo. 'Di ba? Oh, ito na yung ating fast talk.
Fast talk no.
Ano ka uno kalba lagi ko na.
Apil ka na tubag, apil ka na tubag.
Oo, ikaw unang tatanungin ko, tapos sunod ka sasagot. Oh, fast talk.
Ala ka, makalapag ako ng saka.
3, 2, 1. Dax or Jutes?
Jax.
Dax or Jutes? Oh! Grabe naman yun.
Jutes na lang ko.
Okay, lights off, lights on.
Lights off.
Lights off, maklaro makuan, mahiwagang kabibi.
Maklaro ang mga kuan.
Mga noos.
Mga sumpa. Oh. Unsa pa man?
What?
Smooth or hard?
Smooth.
Hard oy para effect.
Hard ba?
Agay-agay.
Oh, grabe oy.
So siya hard nga performance, guys. Buak actually tanan liso.
Silence or noisy?
Noisy.
Silence.
Silence. Kay para manilingan.
Grabe oy.
Silence lang.
Smooth or rough?
Rough.
Ano sa kagiron?
<laughs> Kailangan siya rough.
Kaya siro mga Kaya siro mga buni ayan.
Ay, si Bakel.
Handsome or ugly?
Handsome.
Ugly. Ah! Tunga-tunga lang siya, tunga-tunga.
Rich or poor?
Rich.
Oh, dapat na jud no rich jud tanan-tanan no.
No, Bakit ka pero usay poor ano.
Unsa pinakabaho sa lawas sa isa ka tao na dili niyo gusto?
Kili-kili. Di ba uli?
Wala.
Wala. Ay, in fairness.
Oh, wala kay arte ano.
Ah!
Kay natural lang sa tao na yan. Hindi ko ba di natural?
Ay, ko na kayo.
Tayo. Ay ko na pwede na ka mag advice na lang ka ano.
Nalibog bitaw mi guys kung madayon pa ba niya nga atong reception. <laughs>
Pero kami na magpadayon ani.
Kami na lang siguro mapadayon ani. Oh, eto na. Ayan yo, shout out muna natin Madi.
Yes.
Thank you so much. Grabe, ito yung interview na walang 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 kwenta. Puro lang katatawanan. Oh, wala jud kwenta na interview, guys, pero I'm sure malingaw jud mo.
Yes, actually.
Oy, wala ni cut cut na pag-upload tanan.
Wala na na.
Oh, bisan pila na ka minuto na upload na tanan.
Sige, sige.
Di ay.
Ayan. So,
So,
uy, i-plug mo yung ano mo.
Ay, ay, everyone. Kung sino magpapangin ng buhok dyan.
Ay, oy, kasi tayo gusto magpaupa, magpapatay buhok.
Oo. Sino gusto magpakalbo, magpasunog, magpapatay, or paglabas ng bahay, naka-helmet na. Oo. Kasi wala na ni mo payment sa 300.
Nawad ang
Wala na mo. Anyways ha, chat-chat lang. Joy Hamloy, Joy Duero Vicentino, Touch of Joy, basta Joy!
Hamloy!
Ah, ano diya?
Yan lang.
O, ikaw.
Di ba kagawan?
Oo.
Oo.
Kariling.
Yes.
Kariling. Ay, patay! Oh, number 8, number 9.
Yes.
Sa kariling time. Oh. Ayun, magpasalamat muna tayo kay Madi kasi nga pinatulan ni Madi yung walang kwentang interview natin ngayong umaga na, yung hapon na to, ayan. Oo. Halika dito, Gabi. Halika na mag-out na tayo.
Ni Gabi, oo.
Ay,
Ang gwapo ni Gabi.
Yes. And, ayan, Of course, maraming maraming salamat, Greg's Hotel and Restaurant.
Fresh kayo.
Maraming maraming salamat. Yan guys, if you're looking for a place for your special occasions, alam nyo na where to visit. Just visit Greg's Hotel and Restaurant located at Madang Barangay Central City of Mati, Davao Oriental. And of course, dili mag-uol guys, kay ilahang mga staff, mga friendly, mga reachable, ug mga barbable, ug mga bordagol, ug uban pa man ha. So dili maulaw kay very very accommodating ang ilahang mga staff. Oo.
Promise.
Promise. Oh.
Mama Kay.
<laughs> Oh, how about you, Beshi kong Madi?
Ayan, thank you so much for watching this video. And of course, sa mga wala naka-follow na sa Alvis Vlog and LMP House, I invite everyone to follow and like their page. And of course, don't forget my page as well.
Madi!
Thank you so much for flexing me, Aljun.
<laughs> Oh, no, thank you so much. Nagipatulan yun yung kabuangan na interview
No, nanibayan.
Oo, pag mupatok na ganin na ayon ti Mali ha, pag mupatok na ni kuan, si Joy Ray way bahin.
Pwede yun na pwede. Mawala sa followers mo. Wala ako.
Anyway, Ganun mga lang kwarta lagi ng mga content creator na
Pagkwarta din eh. Ayan. Thank you so much for watching.
Yes, available na po ato mga stickers sa Alvis Vlog, guys.
Aya, oo.
Ulat-ulat lang ato mga nangayog mga stickers na to ay mo kagol kay maghatag ni stickers bisag asa ka na mo masugatan sa banyo, sa CR, sa ER, sa kalsada, sa tunga sa kalsada, tanan-tanan na.
Uy, gabi na.
Oo, sa kama, nagunsa mo sa iyong asawa, tagaan gihapon naman ang mga stickers.
Yes, anak ako an.
Yan.
Di anak ka importante nga dapat tamo sticker.
Oh, ikaw basig na kay ambag na istorya.
Bye, guys.
<laughs> Babay na si Gabi.
Bye-bye na sige. Thank you so much, guys. Thank you, Madi.
Oh, ay, saan nilang bibigay ako sa'yo, Madi?
Sar, sar.
Sticker. <laughs> Ibibigay ako sa'yo. Ano lang, Na-appreciate ko kasi.
Uy, dili na to ah. Dili na to ah. Pero thank you so much for this.
Oo, ayan. Galing yan sa Greg's Hotel, ha?
Yeah.
Greg's Hotel and Restaurant.
Ani lang token, guys.
<laughs> Uli na ito yung award daw.
Iuli jud ti. Bye-bye!